Malaki ang potensyal ng industriya ng artificial intelligence sa pagbibigay trabaho sa mga Pilipino at pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Trade and Industry Undersecretary Rafaelita Aldaba, tinatayang aabot sa twelve percent ang maiaambag ng A I industry sa gross domestic product ng bansa pagsapit ng twenty thirty.
Yung mga uh, estimates in terms of how uh, this is going to impact our economy, talaga napakalaki, ninety bill, uh, ninety billion U S dollars by twenty thirty yung uh, madadagdag sa ating gross domestic product or sa ating ekonomiya.
Ilan sa mga industriya ani Aldaba na maaaring makabenepisyo sa pag-usbong ng A I ay ang manufacturing, retail at hospitality. Upang maihanda ang bansa sa pag-usbong ng A I, inilunsad noong twenty nineteen ang National A I Strategy Roadmap. Layon nito na gawing Center of Excellence in A I Research ang bansa. Pinawi naman ni Aldaba ang pangamba ng publiko na baka ay mapalitan ng A I ang Pilipinong manggagawa. Aniya, may mga trabahong mapapalitan ng A I pero hindi lahat ng gawain ay kaya nito.
May certain tasks ka na talagang A I ang gagamitin, pero the rest of the time, eh kailangan mo pa rin ng tao, 'di ba? So, ang, ang, pa, pa, ang kailangan nating paghahanda ay paano natin maa-upgrade yung skills ng mga tao natin, paano mare-reskill at upskill.
Batay sa Future of Jobs Report ng World Economic Forum ngayong taon, ilan sa mga trabahong posibleng may pagbaba sa bilang dahil sa pag-usbong ng A I ay ang bank tellers, cashiers, administrative at executive secretaries at door-to-door sales workers. Pero may mga bagong trabaho naman ang uusbong tulad ng A I at machine learning specialists, business intelligence analysts, robotics engineers, information security analysts at agricultural equipment operators.
Yung mga programa natin sa TESDA and also sa uh, C H E D, pinaghahandaan natin ano tong mga bagong trabaho, ano yung mga bagong kurso, paano natin magigear yung curriculum nang sa ganon responsive tayo sa digital transformation.
Samantala, isasagawa naman sa Pilipinas ang A I Asia Expo mula November seven hanggang nine kung saan tatalakayin ang iba't ibang aspeto ng artificial intelligence kabilang ang mga pakinabang, mga panganib at ang malawak na potensyal nito.
One of the key concepts that we have for A I Asia in Philippines, you know, is actually in terms of promoting A I not only to the businesses, we are also looking at A I for the broader commu-, consumer base, you know, people who are interested to know about A I, you know, young people who wants to learn about A I, who wants to be part of the industry.